Good morning, everyone. Kagigising ko lang. Yan. Happy Valentine's. And ano kayang regalo ng mga anak ko sa akin ngayon? Ano kayang bibigay sa akin? <laughs> Sana ma-flowers again. Okay. So, let's see. Okay. Happy Valentine's, guys. Good morning, guys. Good morning sa lahat. Good morning sa mga ka-teammates ko dyan, sa lahat ng team Kapuso, sa lahat ng aking team, Team Balasubas, most especially. <laughs> Ayan, good morning sa inyo lahat. Mega love shout sa inyo lahat dyan. Okay, ngayon ang aking premiere ngayon is tungkol sa aking medyo late na ito pero gusto ko lang share sa inyo na ang regalo sa akin ng <laughs> mga anak ko sa aking Valentine's Day. Okay, alam ko na late na ito pero natutuwa lang ko kasi nag-effort pa sila ng special na gift para sa akin. Hindi naman ito kamahalan pero needs natin. So itong binigay nila sa akin kaysa sa bulaklak, kaysa sa mga chocolates, kaysa sa mga ibang ano pa. Pero gusto ko lang to kasi natuwa lang ko na nag-effort pa sila, most especially sa aking manugang na si Ami, Teacher Amy, napaka creative niya. <laughs> So guys, so pakita ko muna ang aking regalo sa kanila, galing sa kanila. Pero gusto kong batiin ang lahat ng mga nanay dyan, lalo na may mga single mom. <laughs> Hi! <laughs> Mabuhay mga single mom na nagtitiis kahit saang bansa man sila naroon, kahit anumang work nila, laban lang sa ating mundo. <laughs> Mundo ng mga single mom. At least nakakaraos tayo, di ba? Sa tulong ni Lord, ayan, ganyan, nakakaraos tayo. At saka, di tayo pababayaan ni Lord, okay? So, itong aking video, para lang sa inyo to, share ko lang sa inyo. Ito ang regalo sa akin ng mga anak ko, ha? Walang Kontra, walang ano ba tawag doon, walang basher. <laughs> Basta gusto ko lang si-share to, okay? Jaran, itan oh. Jaran, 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 oh, guys, oh, see? <laughs> Ayan, ayan, oh. Partner, syempre, aminin natin na tumatanda na tayo. Kailangan natin ganito, ito, especially, like yung gamit to Katinko, ayan, oh, dalawa pa, oh, Katinko, ayan, oh. Tapos, vitamins, vitamin C, and yan ang aking gamot sa aking maintenance ko, sa medyo na-high blood ako noon. Na-high blood ako pero okay na ako ngayon. Tapos itong mga ano, paracetamol, yan ang kailangan natin, di ba? Pag tumatanda tayo, yan ang kailangan natin. <laughs> Pag matatas ang kilay ng ibang mga ano dyan, mga buzzers. So ito, tingnan mo, oh, nag-effort pa talaga ko, aking anak. <laughs> Tingnan mo, oh, di ba maganda? Kumbaga nun, iba naman ang regalo nila sa akin kasi alam nila na gumagamit talaga ko niyan, yung mga gamot na yan. Pag syempre sumasakit ng ulo, o sumasakit ang allergy ko, itong sumusumpong kasi allergy ako, allergic rhinitis, ayan. Biogesic, meron dyan, Neozep, yan mga <laughs> everyday use ko. Tapos, vitamin C, paracetamol, nandiyan na. Tsaka meron akong amlodipine, ayan. Kasi guys, for your information, ngayon lang sasabihin to sa inyo na I was a stroke victim and the survivor. Okay? So, na-stroke ko nung 2014, after the birthday ng aking apo. Pero naka-recover naman ako ngayon. See, nakapag ano na ako sa YouTube, di ba? <laughs> Kaya ako guys, para sa kaalaman ng lahat, kaya mabagal ako magsalita kasi yan, yung aking speech is naapektuhan. Ayan. Pero gusto ko lang share sa inyo yan pagka another video naman. <laughs> Another video yun. So, ayan, gusto ko lang pasalamatan ang mga anak ko. Si magmula sa aking panganay, si Jeche, ang kanyang partner si Joseph, ayan. Tsaka ang apo ko si KD, ayan. Tsaka pangalawa kong anak si Joy, na very supportive niya sa akin. Lahat ng video ko, pag wala ako sa pupunta nila, siya nagbibideo talaga. Tsaka si Joy, tsaka si kanyang asawa, si Police, si Sergeant Julius Barcela, yan. Tsaka yung kanilang mga anak, si Julian, si Justin, may apo na sila, may apo na rin ako sa kay Joy. Tapos, kay Ami, Teacher Amy, kay JR, aking anak, ang bunso. Tatlo lang anak ko, mga guys, <laughs> my friends, tatlo lang, dalawang babae, tsaka isang lalaki. Okay? So, tsaka yung apo ko na maliit, si Kain, yan, yung alaga ko. Pero ngayon medyo okay na ako ngayon kasi yung apo ko meron nang nag-aalaga. Yung yaya namin noon, bumalik sa amin. So, yan, katulong ko na mag-alaga sa aking apo. <laughs> Pero most talaga, ako ang ano niya, pag nandito ako sa bahay, pag nakikita niya ako, mama ng mama, kahit na nandiyan ang silang lahat dyan, mama pa rin. <laughs> Di ba? Ganun ang mga ibang apo, di ba? Pagka ay ikaw ang gusto, talagang hindi sasama sa iba. Naiyak pagka kinukuha ng iba na may, lalo na pag may sumpong. <laughs> Yan, so salamat sa inyo mga anak ko. Nag-effort pa kayo. Napaka-blessed ko dahil mahal na mahal ako ng mga anak ko. Napaka-supportive nila. Siyempre lahat naman ng mga anak natin is supportive, di ba? Pero itong mga anak ko, kasama sila sa lahat ng videos ko, di ba? <laughs> Sa lahat ng aking videos, na ano, mga outings namin, mga happenings namin, mga travels namin, yan silang kasama ko. Yung iba naman, salamat din kasi sa mga apo ko, kasama sila sa medyo nagagamit ko nga sila dahil sa mga short videos ko. <laughs> Pero okay lang yan kasi pandagdag naman ng syempre revenues at saka views. So, salamat talaga mga anak ko na nag-effort kayo. At saka ito, di man nakakahiya ito. Sabi nga ng pinsan ko, nakita niya sa My Day ng anak ko, bakit gamot? Bakit <laughs> daw gamot ang regalo? Wala lang, ano lang, katuwaan lang nila na medyo wala silang maisip na iba naman kaysa sa bulaklak nga naman, bulaklak nalalanta, wala na. Pero ito magagamit natin sa pang-araw-araw, di ba? Tingnan mo siya, nag-ano pa talaga, nag-effort pa na kunin ang aking ano, actually siyang gumawa ng aking avatar na to. <laughs> Yung aking teacher na manugang, yan, siya naggumawa nito sa aking mga vlogs, yan. Siya nagagawa sa akin ng intro ko ng mga ibang edit, ibang editing, siya gumagawa, yan. Nabubulol na ako. Aking speech kasi, Pag halimbawa, lalo na sa hapon, sa gabi, pagod na ako niyan. So, syempre sa maghapon nating gawain, di man tayo nagagawa ng maraming masyadong mabibigat na bagay, pero after ng maghapon, para ring ano, na nalalanta tayo, di ba? Nahahapo, o kumbaga sa ano, napapagod. So, ganyan din ang aking pananalita. Napapagod na siguro, kaya medyo mabagal na. Pero thank you Lord kasi at least okay na aking pananalita. Medyo kailangan lang mabagal na salita, tsaka medyo yung ibang words, hindi masyado maliwanag. Di pa pansin niyo ba? Di ba? Di ba? <laughs> Sorry guys, gusto ko lang i-share to. So after nito, maybe marami pa akong video sa aking gallery. So i-ano ko muna yun, i-upload ko muna, and then siguro mga one of these days, mga second, basta mga pag wala na akong video sa aking mga gallery, sa aking gallery, i-try ko mag-video tungkol sa aking, gumawa ng video tungkol sa aking buhay, tsaka tungkol sa aking pagkakasakit. Yan, para mag-guess nyo lahat ng mga viewers sa mga ka-teams ko, sa lahat-lahat, i-share ko sa inyo. Actually, gusto ko na lang to share talaga, pero di pa sa ngayon. Pwede ko nga itong i-ano kay Sir Jun. <laughs> Aking buhay, aking love story, aking basta lahat ng aking ano, pwede kong share sa kanya, pero napakahaba para siguro mga dalawang video sa para matapos ang aking part 1 tsaka part 2 na aking buhay. Yan. Sabi ko nga pag may part 3 pa ako sa buhay ko ha. Yung part 3 ko, more on the future na yun. <laughs> Shout out sa mga tigang dyan. <laughs> Joke lang ha. So guys, ito na. Nakagawa na ako ng video at least kahit na late na, na-share ko sa inyo, okay? So sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan sa akin, so please padikit naman at saka bell ang button para maging updated kayo sa aking susunod na live, di ba? Sa aking mga susunod na premiere, okay? So guys, thank you so much for watching. At saka sa aking mga kaibigan dyan, mga supporters ko, mga ano lang, mga silent viewers na hindi naman nagko-comment. <laughs> Salamat sa inyong lahat na at least nanonood pa kayo sa aking mga kawopik. Napapanood nila itong mga videos ko pero hindi sila nagko-comment. Salamat din sa mga wopik kasi kasama sila sa aking mga premiere, sa aking mga videos. Ayan. So, thank you guys. Buhay ang Team Kapuso. Yes. Thank you so much. Bye-bye. Bye guys. Sana nagustuhan niyo itong aking videos. Bye-bye. I love you guys.